Ito ang SLEX TR4 na mayroong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay mayroong 66.7 kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong apat na seksyon. Ang unang seksyon ay Santo Tomas to Makban Interchange. Pangalawang seksyon ay Makban to San Pablo Interchange. Pangatlong seksyon, Tiaong to Candelaria Interchange. At ang pang-apat naman ay Candelaria Sariaya Interchange. At ang panglima, Sariaya to Tayabas Interchange. At ang pang-anim ay Tayabas to Maya Lucena City Interchange. Yan po ang mga anim na seksyon nitong SLEX TR4 Quezon Province.
Okay mga boss, dito naman tayo sa may papunta ng Hibanga, Sariaya, Quezon. Dalawa kasi pala ang Hibanga dito, Hibanga Tayabas at saka Hibanga Sariaya, Quezon. Yun ang ating direction ngayon at ang update ay ganito ang kanyang itsura, mga tambak, tapos merong culvert, may mga tubig. Maraming tubig kasi dito sa ano, maraming tubig dito sa parte ng Tayabas hanggang Lucban. Napapalibutan niya ng buhay na tubig. At ang update nga ay ito, kung yung ano yung nakikita nyo ay yan yung ating update dito. Hindi na tayo magpapalipad ng drone dito. Gawa ng lubat na yung drone ko. Ang mahalaga ay kita nyo yung itsura dito. Yan, tubig na naman. Ang daming daanan dito ng tubig. Oh, ayun oh. Malaki-laking tulay ang kailangan. Linaw pati ng tubig. Sarap maligo doon. Ayan. Tapos puro tambak na. Parang itong update natin ito ay yun pa rin naman yung huling update natin na ganito ang tambak. Wala pa naman halos nababago. Yun pa rin. Pero ano ba? Yun pa rin naman eh. Ang pinagkaiba, puro tambak lang, tapos culvert dito sa may Hibanga, Tayabas, Hibanga, Sariaya, Quezon. Tayabas kasi ito sa kabila. Yun oh. Teka, ako may nakita.
Sabi ko kanina hindi na kaya ng drone ko dahil wala na akong battery. Pero pinilit ko pa din mga boss, meron pa palang 45% yung aking battery ng drone dahil naka-charge yung isa. So ito yung pagpapalipad natin dito sa may parte ng Tayabas, Quezon o ano ba to? Sariaya na ba to? Basta dito to sa may Hibanga. Hibanga na ba nakakasakop dito? Siguro. <laughs> So yan mga boss, yung nakikita nyo sa baba ay yan yung progreso ng SLEX TR4 dito. May tambak na siya at nakaready yung mga paglalagyan ng culvert siguro o posibleng box tunnel. Eh hindi natin alam kung ano mga isusunod nila dyan. Basta yan ay nakaready na ang ginawa nila para kung sakaling sa susunod na gagawin ito ay madali na. Pag sa ano yung naka-layout na, susundin na lang nila yung mga inumpisahan. Ito ay hanggang sa may Sariaya, doon sa may banda rito ng Santo Cristo. O tama, Sampaloc, sa may Sampaloc pala, banda rito ng Sampaloc, doon sa may malaking tulay, doon sa may Lagnas ng Sariaya galing na Mount Banahaw. Yung diretso na yan. Basta yan ilampasan na hanggang ano, hanggang Candelaria. Yan. Lampasan na yan. Meron lang doon sa may Candelaria na kaunti na hindi pa lampasan. Siguro eh dahil sa right of way. Pero dito sa may Sariaya ay lampasan na yan hanggang dito sa may Candelaria to doon sa may Santo Cristo hanggang sa may Sampaloc hanggang Sariaya. Yan ang sitwasyon. Lahat halos ganyan ang makikita nyo o ganyan ang sistema na hindi magtatagal. Yan ay posibleng umpisahan na uli para magtuloy-tuloy na. Tinatapos lang siguro itong dito sa may mula San Pablo hanggang Tiaong. Sa may Tiaong kasi naumpisahan na uli papunta ng Candelaria. Kaya medyo delay dito sa may papunta ng Lucena. Gawa ng inuuna yung galing ng Santo Tomas, Batangas hanggang sa may Tiaong. Tapos isusunod na yung mula Tiaong hanggang Candelaria. At ito na nga yun, mga pagkakasunod na to hanggang Tayabas, Quezon.
Bali, padalawang beses ko pa lang napupuntahan tong SLEX TR4 Sariaya na to. O dito sa may Gibanga. Hindi ko lang sure kung Gibanga to, hindi ako taga rito eh. Ito yung ating update. Parang Gibanga na nga to. Gawa ng malapit na to eh. Kausap ko pati yung ano, yung gabok ah. Kausap yung gawa nung kausap ko kanina. Kagabok naman nun. Teka lang. Vlog number 2. After drone shots dito sa may Gibanga. So ayan. At napakaganda na nga dito. Dahil nga sa kagandahan ay may mga nadaan na dito mga motor na yan o, parang mga halimaw. Gabok. Ang ano nyo, ayaw ay nakabili ng ganyang motor, iyari kaysa akin. Pero kaya ko rin ilaban dyan eh. <laughs> Niisip ko lang. <laughs> Ay nako. At ayan mga boss, ang ating update dito sa may mula dun sa may Gibanga Tayabas hanggang dito sa may Gibanga Sariaya, Quezon. At ang update din nga dito ay ito. Mataas na ang tambak. Tapos din pantay na. Ang problema nga lang dito ay yung mga daanan ng tubig. Naglalagay sila ng culvert para makadaan yung tubig na meron dito. Napakarami kasing tubig dito. Ang mangyayari kasi nito mga boss, pagkalampas natin dito sa may Gibanga na to, andyan yung mga heavy equipment. Imbis na tayo ay umexit, ang gagawin natin ay didiretso pa tayo, yung mga nagmo-motocross, oh, yung mga halimaw. Yan oh, pwede tayo umexit dito sa dali, mga ditote DT. At sa taas kayo dumaan. Pwede naman din sa taas eh.
<laughs> Ayan, taas ng tambak dito oh. Doon sila dumaan sa ibaba. <laughs> Lampas na tayo ng Gibanga. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod. Ay nako. Dapat magbagal tayo at talagang aabutin natin yung gabok ng mga motor na yon. Kainaman na. Inaabot pa nga tayo eh. Ay siya, babay na talaga mga boss. At masyado na mahaba ang ating video. Bye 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 bye.